Mga kahombre at kadekalibre, ready na ba kayo sa pinakamalutong na balitang may halong katatawanan, kuryente at konting dramatic exaggeration? Tara na! Top 16, Humanitarian Mode, On. Makikita sa video si FLM na full energy habang inanunsyo na may humanitarian event sa December 7 at hindi basta-basta para sa mga special child.
7, meron kami humanitarian. Okay? Mabuhay kayo. Gift giving, mag-gift giving din kayo sa mga Mongoloid. Oh, mag-gift giving kami sa mga special child. Oh. At siya nga pala, tuloy po kami diyan sa ano, sa Buwagan. Sa Buwagan, tuloy po kami diyan.
Flashback.
Tarantaduhan niya, sa anak niya tumubo, ayun, pareha silang special child. Mongoloid!
Yan ang pagkakamaling ginawa mo, Kulao.
Ulul!
Dramatic boost pa siya habang sinasabing tuloy na tuloy ang Crime Buster Humanitarian sa Buayan. Parang event launch ng bagong game update. Pag may puso, may mission. Top 15. Connect, Connect, Intel Drop. FLM nagbanggit na may tumatawag-tawag daw sa kanya at nagko-connect-connect ng kung ano-ano.
Espiritu, yon para madala yung mga yan, sir. Huwag mong iurong ang kaso. Hindi, may mga kumakausap sa akin na connect, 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 connect. Na boss, baka pwedeng ano kasi magkakaso rin sila sa'yo. Ay, hindi. Ano yan eh, cyber criminal lang talaga yung ginagawa nila. At ang magwi-witness mismo niyan na talagang sila'y cyber criminal, eh, yung mga nakakita dun sa cybercrime. O, pag sinabing cyber criminal, lahat sila. Kumbaga, tulong-tulong sila. Ayun.
At ayon sa kanya, ito raw ang mga galawan ng Food Genius at Cybercrime, parang crossover episode na hindi natin in order, pero dumating sa feed. Top 14. Fake Booking, Coffin Edition. FLM nag-explain kung bakit siya lipat-lipat ng bahay at ayon, may headshot, may fake booking na may kabaong, bulaklak, at kung ano-anong props, parang horror prank na sumobra sa budget.
Oh, ngayon, kung sasabihin mo, bakit palipat-lipat ka ng bahay? Eh, tingnan nyo naman ho yung complaint ko sa cybercrime. Pinadalan ho ko ng kabaong. Pinadalan ako ng bulaklak ng patay. So, lipat ho ako ng ibang subdivision. Oo. Ganun pa rin. Binidyohan ako. May sniper rifle na nakatutok sa batok ko. Eh, kapitbahay ko pa yung gumawa.
Flashback.
Headshot, headshot na. Para naman takot tayo sa ganyan.
Ay.
Oo. Anong gagawin ko? Lipat uli ako. Oh, ngayon paglipat ko, binidyohan na naman yung bahay ko ng hating gabi, yung sasakyan ko. Hinahawakan pa habang binibidyo, baka ho bomba nilagay diyan.
So, nung dinala ko ho yan sa cybercrime, aba, ay mismong talagang sila nagsabi, this is a cyber criminal. So, pag nag-hearing-hearing ho tayo, eh, yan ang mga magpapatunay na yung ginawa nyo ay cyber criminal. Araw-araw, mga 50 delivery ng kung ano-ano. Bastos ho, may nagpapadala ng dildo, may nagpapadala ng ano, ano ba tawag dito? Yung para sa ethics ng lalaki. Yan, kung ano-ano. So, to buy out peace, lumipat po ako na iba subdivision. Wala pa ho, 2 araw pa lang ako, pinicturan ako, may sniper rifle. Binidyohan ng bahay ko, number, lahat, pinost nila. Ganun na naman yung ginawa. So, lipat na naman ho ako. Paglipat ko rito, ganun din ho. May sniper rifle, pagbaba ko ng sasakyan, hating gabi, hinahawakan yung sasakyan, binibidyohan yung bahay. So, to be fair, eto na eh. Sasabihin ko na yung address. Ayan ho, yung address ko, 82 MR Luna, Bayanihan Subdivision, BF Homes, Parañaque City. Wala akong order, lalo na pagkain, parcel, walang ganyan. Kasi meron akong tagapamalengke.
Educational, mabilis lang. Fake bookings equal harassment tactic. Kung delivery yan, sana hindi express. Top 13. CCTV installation arc. Makikita doon si FLM sa bagong bahay habang nagpapakabit ng CCTV.
Una, shout out sa'yo. Oo. So ngayon, nagkakabit ho ako ng CCTV. Oh, dito sa labas ng bahay, dalawa. Isang pagganon at saka isang pagganon. Para mamaya may pwede ko i-review kung sino man yung magbibideo. Yan.
Parang nag-upgrade ng base sa survival game. Security level. Plunder 10 defense, Ply 5 peace of mind. Statterns. Top 12. Kulong Prophecy Battle. Sa clip, binanggit niya na si MG daw nagsasabing January makukulong si FLM, pero sagot niya, baka ikaw pa mauna.
Siya'y mahoyo ngayong Pasko. Pero hindi ganon yon. Kasi may due process yan. Sa tansya ko, mga kahombre ko, mga January katapusan yan. O, yan, binibigyan na kita ng time frame.
Sabi ni MG sa January, pasok na pasok ka na daw sa Hoyo. Ah, ganon? Totoo? Baka ma-disappoint ka. Baka siya mauna. Bawas ka na muna dito, ha? Eto na mga basher, nagunahan na, nagunahan, nagunahan. Op! Nakakuha ng supporter ni 00 Gambler. Ang sabi ni 00 Gambler, shout out Boss FLM! Sinonda na naman ng basher. Boss, ano masasabi mo sa sinasabi hanggang last week of January ka na lang sabi raw ni Makagago? Ay baka nagkakamali ka, siyang mapasok sa Hoyo ngayong last week.
Ayan na, nag-uunahan ng mga timang.
Countdown versus countdown. Parang dalawang streamer na nag-aunahan sa penalty tower. Top 11. Bottle Strike Threat. FLM na high blood sa netizen na tumatawag sa kanya ng scammer. Makikita sa video na nagalit siya, may pabanta pa ng bottle strike kung walang pruweba.
Kasi ho dito, pinakakalat nila pilit, scammer, scammer, scammer. Ang tanong, kung meron ho akong in-scam, pumunta ho kayo sa bahay ko, ayan ho yung address. Dalhin niyo ho yung ebidensya na in-scam ko kayo. At tayo ho'y magbabayaran. Dodoblehin ko pa. Aha. Ngayon, kapag wala ho kayong naipakita, dito ho sa harapan ng bahay ko, sasampigahin ko ho kayo hanggang sa pumutok yung nguso nyo. Puta na kayo naman. Scammer kayo na scammer. Sino na-scam sa inyo? O pumunta ka rito sa bahay ko kung na-scam kita. Pag hindi ko sinampigay ang mukha mo eh. Puro ka scammer na scammer, na-scam ba kita? Pumunta ka rito sa bahay. Ipakita mo yung katibayan na in-scam kita. Babayaran kita. Pagka hindi, sasampigahin ko yung mukha mo. Scammer, scammer, scammer. Na-scam kita. Pumunta ka rito. Bigyan kita kalahating milyon. Pag wala kay ebidensya na na-scam kita, sasampalin ko yung mukha mo hanggang sa pumutok. Gunggong ka. Oh. Okay. Hindi, as in, nagsawa na ako eh. So, hamunin na lang natin sila. Na eto na yung address ko, nilabas ko na, punta kayo rito, dalhin niyo yung ano niya, na talagang proof na ikaw ay na-scam ko, at babayaran kita. Pero pag wala kang proof na naipakita, papaluin ko ng bote ang uso mo, mamimili ka kung anong bote ipapalo ko sa'yo. Para matahimik ka na. Alam niyo ho, nakakasawa ho eh. Pinipilit mong, alam mo yon, makimingle sa kanila. Kahit na batikusin ka ng batikos. Abay, talagang wawalangin ka talaga. Kasi ito talagang cyber criminal ho ito eh. Ito ho'y grupo. Okay, grupo ho yan. Pag nag-post yung isa, meron silang command center na mga 500 katao. Magko-comment ho yun na sabay-sabay. Pag ikaw ngayon nanood sa kanila, nagbasa ka ng comment, ba, syempre, puro masama ang sasabihin nun kasi sila sila din lang ho yun. Pero tignan mo lahat na nagko-comment, puro fake account ho, karamihan.
Sa live stream, bawal ang walang basehan. Top 10, expired ang mabait na FLM. May netizen na nagsabing, expired na yung mabait na FLM.
Sabi, expired na yung 5-day trial na mabait na FLM. Hindi naman ho, nagpapaliwanag lang ho ako. Hindi naman ho, kasi, alam nyo, hindi masama ang magalit. Oo. Makagago, puking ina mo! Oh, yun.
Puking ina mo, makagago! Makagago! Eto, talaga binabanggit na kita. Makagago! Puking ina mo! Hayop ka! Pati yung inaanak ko, gusto mo pang magsinungaling para mapahamak yung anak, yung ama. Puking ina mo ulit! Walang hiya ka talaga, putang ina mong Indiano kang panghimbaho! Puking ina, ngayon ka magpakita sa akin, puking ina mo! Pag hindi ko binasag-basag yung mukha mo, putang ina mo! Ngayon ka magpunta rito, ngayon ka magtapang-tapangan! Hindi ho masama ang magalit. Lalo na't kagalit-galit naman talaga.
Kitang-kita ang sagot ni FLM. Pwede daw siyang magalit. Fresh pa rin ang init ng ulo. Top 9. No bail moment. Sa harap ni Casper. Nakakatawa ang timing nang bigla niyang banggitin ang walang bail ang rape tapos sa harap mismo ni Casper.
Madidisappoint ka pagka ang inisip mo ay makukulong ako, madidisappoint ka. Sa babaw ng kinaso mo, may piyansa yan. Oo. Maaari, kapag niligaw niyo yung subpoena, ma-issuehan ng warrant, eh pero pag nalaman ko, di susurrenderan ko yan. Madidisappoint lang kayo. Oo. Di ba? Sana ang kinaso niyo yung mga walang bail katulad ng rape. Yan. Katulad ng rape. Walang bail yan. Katulad ng rape. Yan. Katulad ng rape. Walang bail yan. Murder. Walang bail yan. Dapat mga ganun.
Tuling-tuli ka. <laughs>
Parang accidental TED Talk ng batas na hindi handa ang audience. Top 8, The Legendary Mugshot Photo Edit. FLM pinakita ang edited mugshot photo tapos sinabi niya na permanent dismiss naman yung kaso.
<chuckles> Akala nila stress tayo sa ganyan. Oo, ang gwapo namin, 'di ba?
Ang gwapo namin, oh.
Oh.
Oh, oh, di ba?
Fake account naman boss, nag-comment sa'kin. Talaga kayo, wala na kayong magawa sa buhay niyo.
<laughs>
<chuckles>
Sila yung stress na stress.
Oo, boss kasi Ah.
Nagdidilitan ng account. Eto, pinorward ngayon sa akin ng mga tropa pits. Yung kaso mong estafa, lol, ang gwapo ng mugshot mo. Tanga! Yun ang permanent dismiss. Oo, hindi nagpakita yung mga witness doon. Yung mga complainant, di nagpakita, natakot. Oo. <chuckles> Yun ang maliwanag na gawa-gawa. Oo.
Pero ayun, na mugshot pa rin. Achievement unlocked, mugshot memories. Top 7, canceled 200 Pandesal Quest. FLM, biglang nagbanggit ng cancel na yung 200 na pandesal.
Boss, ano po nangyari sa 200 na tinapay? Abay, si Eddie Malupit ay nasa Japan ngayon. Oo, may ticket pala sila ng Friday, kaya hindi kami natuloy na Saturday. Pero pagbalik niya galing Japan, itutuloy namin yon. Uunahin muna namin yung ano, basta, ayoko na muna magsalita.
Walang context, pero ang energy parang nasira yung daily quest. Mission failed, carbs not found. Top 6. Catch Me If You Can. Mas pogi daw. May netizen na nagsabing parang movie ang buhay niya, Catch Me If You Can.
Oh. Boss FLM, parang ikaw yung real life version ni Leonardo DiCaprio sa movie na Catch Me If You Can. Medyo hawig din. Eh, i-modified mo ng konti. Modified mo. Modified mo.
Makikita si FLM na confident na sinabing mas pogi pa siya doon. Self-esteem level, maxed out. Top 5. Fake Booking Anime Edition. Pinakita ni FLM ang fake booking na umabot daw ng 3,000 at ang pangalan? Anime Character!
Susunod daw po, pili na lang, boss.
Oh, eto yung nag-deliver. Di na kayo naawa dito kay Manong.
Pa-play na lang.
Tulog pa ako nito.
Apo, boss.
Oh, eto.
Ay, wala ko dito yan. Sui Mantraga. Ay, hindi po dito yan.
Ano daw?
Dito po ba naka-address?
Hindi ko rin nakatos din.
Ay, hindi po rito. Walang ganyan dito. Walang ganyan pangalan dito, boss.
Sensui.
Sige.
Marami nang gaganyan, boss. Pag ang ganyan makatas dito, huwag niya tanggapin.
Kawawa naman yung Manong. Manong driver, sorry ah. Kung sino man yan, dapat tinatawagan nyo mabuti.
Naman ganyan ginamit. Naman ganyan ginamit.
Anong ginamit?
Tok-tok po.
Tok-tok. Padpanda, ang dideliveran si Eugene.
Marami din ang ginamit dito eh.
Ngayon naman si Sensui, tok-tok naman ang ginamit.
Video yan, boss. Lahat.
Oo. Nakita nyo, hindi na kayo naawa doon sa driver. Naghahanap buhay lang, winawalang hiya nyo. Grabe naman kayo.
Delivery scam na may otaku twist. Naka-cosplay pa yung scammer. Top 4. Subpoena Side Quest. FLM nanawagan, pakisend naman sa tamang address ang subpoena.
Sabi, Norman, may hearing ka daw. Paano ako magkaka-hearing? Wala naman akong tatanggap na subpoena. Oo. Ayan ang address ko, maliwanag. 82 MR Luna, Bayanihan Subdivision, BF Homes International, ay BF Homes, Parañaque. Doon na kami mag-uusap sa korte. Ako, dami nagsasabi, boss, may hearing daw kayo, may hearing daw kayo. Wala akong natatanggap eh. Baka niligaw ho yung address. Ngayon, ako po'y nananawagan sa lahat ng prosecutor ng Parañaque City. Kung meron man ho nagkahuso sa akin dyan ng kautuan at kaututan, ay para naman ho patas, ako ho'y pasagutin ninyo. Kung ang kinaso sa akin ay yung sinasabing regarding sa kotse na ipinakita ko raw yung kanilang privacy. Abay, ano hong gagawin ko? Umikot ho doon sa bahay na temporary house ko yung kotse na yon. At nagpupumilit pumasok. Ako ho ay may report. Logbook report ng security guard, pati yung ng homeowners, na talaga yung sasakyan na yon, yung plate number na yon ay nagpupumilit pumasok. Alam nga, hindi ko ipahanap yon, di ba? So, diyan pa lang ho, hawak ko ho yung papel, eh dismiss na ho yan.
Hindi na talaga masala ang mga kasalanan mo. At saka anong pinagsasasabi mo na naidamay lang ang may-ari ng Challenger? Ako nga may-ari ng Challenger, gets mo? Hindi ka kasi updated. Ang dami mong kabalbalan na sinabi, kaso lang nakasira ka ng tao. Gets mo? Ang binanggit mong pangalan ay isang malaking negosyante. Naiintindihan mo ba?
Dahil ayon sa kanya, wala pa siyang natatanggap kahit isa. May netizen pang nagsabi, pero ayon sa video, di siya makapunta dahil wala nga siyang natanggap na papel. Top 3, no forgiveness until mag-sorry. Flem nagpahayag na hindi niya mapapatawad si MG hanggat hindi ito humihingi ng sorry kay Jadera.
Sabi ni Lev Jones, willing na daw po si Makagago makipagbati sa'yo, idol. May bago upload siya. Ah, ganon? De, mag-sorry muna siya doon sa pangalang kinaladkad niya. Tsaka kami mag-usap. Sa korte na kami mag-uusap. Pag nasa court na. Doon na kami mag-uusap sa korte. Ako, dami nagsasabi, boss, may hearing daw kayo, may hearing daw kayo. Wala akong natatanggap eh.
At ayon sa kanya, sa court hearing na sila magkikita, Court Battle Royale. Top 2. Bodyguard refuses the interview. Makikita na sinabi ni FLM na ayaw na raw ng bodyguard na i-interviewin si Joshua.
Ayaw na ng mga bodyguard ko. Sabi niya, boss, wag ka nang tatanggap ng kahit na sinong... Tsaka ng advisor ko, wag ka nang tatanggap na kahit sinong magpresenta para lang magsalita sa channel mo. So, pinagbawalan na ako.
Napakarami pong bodyguard ng tao na ito. Tulad niyan, tinawag niya si Edmundo, si Ingkong, at si Casper. Tatlo yun, mga kahombre ko.
Casper? Edmundo? Ingkong? Wala sumasagot sa mga bata ko, ah. <laughs> Tinawag ko na yung tatlo. Si Casper, si Edmundo, si Ingkong. Casper? Casper!
Casper! Casper!
Meaning, interview quest denied. Top 1. The fake OG Sacred Interview. Cancelled. Pinaka-top clip. Sinabi ni FLM na hindi na matutuloy ang interview sa fake OG Sacred.
Hindi kasi kahapon, naawa lang ako kasi nando sa kabilang subdivision, ang pakilala niya kasi siya daw si Ogie Sacred na nanapak kay Makagago. Tapos, sabi ko dito kay Ian, kilala mo ba yung Ogie? Oo boss, kilala ko kasi sa FlipTop community ako.
O sige, sabi ko, doon sa guard doon, sige, palipatin mo rito sa kabilang subdivision, pero i-record nyo muna dyan. So, gumawa sila ng record.
Pala si Joshua Friel Abisilia. Ako po yung inoperan ni Norman Mangusing ng 50,000 po para po basahin po lahat na sinulat nila about po kay Sir MG. Nandun po ako noon sa motor shop po, malapit po sa subdivision nila na naghahanap po sila ng mga tao. Sakto po, nung paglabas ko po ng motor shop at mananangalian na po ako, nakita po nila ako, tinanong po nila kung gusto ko daw po ng 50,000, ibigyan daw po nila ako. Tinanong ko po kung anong gagawin ko. Sabi po nila, babasahin ko lang daw po yung mga sinulat po nila.
O, doon sa record sa guard, ang sinabi niyang pangalan, siya si Ogie Secret. Yung sumuntok kay Makagago. O yun, talaga, nilagbok ng guard yun. So, ginamit niya. So, syempre, hindi ko naman siya nakikita. Wala naman akong kakilala sa ganyan. O sabi ko sa guard, turo mo dito sa kabilang subdivision. Itinuro. Pagdating dito sa subdivision na to, ganun din. Ganun din ang sinabi niya doon sa guardhouse. Kasi ay, hindi siya papapasukin talaga. Sabi ko, sige, tao ko yan, papasukin niyo na.
Pati kay OG, kay OGKB, kay OG Sacred. Hindi ko po sila kilala. Ayun po yung nakalagay po sa script na pinabasa po sa akin na kinakabisado ko lang po na sabihin ko daw po yun.
Eh, matagal pa siyang nasa labas, sinalubong siya, hinahanap siya ni Ian. Sabi ko, yan, nakita mo na. Boss, wala pa. Yung pala, andun na sa harap ng gate ko, nakamotor. Eh, binulungan agad ako ni Ian. Boss, hindi yan yun. Sabi ko, ikaw ba yung Ogie Secret? Boss, ako yung, ito sagot niya, boss, ako yung sumapa kay Makagago. Pakinggan mo muna ako. Yun ang sabi niya. O, so nakinig ako. Humiling siya na gano'n ang gusto niyang gawin. Pinagbigyan ko. O, yun lang. Pero ayaw na ng mga bodyguard ko. Sabi niya, boss, nagsinungaling agad kasi siya ng pangalan niya. So ayaw na nila.
Yan po nila lahat po ng guard doon na wag daw po akong papapasukin. Dahil daw po, wag na daw po ako doon. Pag nakita daw po ako bumalik doon, wag na daw po akong papasukin. Hindi daw po nila ako tao, ganyan-ganyan. Hindi ko naman po alam na ipapahamak lang po nila ako. Kaya ako lang naman po nagawa yun dahil po sa nangangailangan po ako ng ano't gawa nga po magtatayo ako ng sarili kong negosyo, ng motor shop nga po.
Pasensya ka na, Brad, ha? Kung ka-Brad kita. Nagsinungaling ka kasi kaagad. Oo. Hindi ko alam kung anong pakay mo. Eh, dapat sa umpisa pa lang, antimano, nagsabi ka ng totoo. Oo.
Kaya doon lang. So wala naman siyang ginawang masama kasi lahat ng puntahan niya, nakabuntot naman yung tao ko. O, pina-check ko, baka mamaya kung ano yung ano. Pero naging mabuti naman, okay naman, mabuti naman ako sa kanya. Sabi niya, boss, birthday ko, binigyan ko ng alak. Boss, wala akong panggas. Binigyan ko pang gasolina, binigyan ko ng 2,000.
Gawin ko na lang daw po para daw po makuha ko ng 50,000. Nung pagkatapos po namin, di po nila ako binigyan. Binigyan lang po nila ako ng 2,000. Tapos po, sinabihan po nila lahat po ng guard doon na wag daw po akong papapasukin.
Flashback.
<laughs> Nasa ka ngayon? Asa ka?
Boss, sorry, mali yung acting ko, boss. Sorry po, mali yung acting na. Boss, sorry, mali yung acting ko, boss. Sorry po, mali yung acting na.
At ayon sa kanya, binigyan pa raw siya ng 2,000 panggasolina para sa canceled interview. Refund? Hindi. Gasolina. At ayan mga kahombre at kadekalibre. Mula humanitarian vibes hanggang fake booking anime edition. Kompletong pakete ng drama, katarantaduhan at comedy mula sa mismong video clips ni FLM. Kung natuwa kayo sa malutong na countdown na to, huwag nyo kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang Showbiz Gaming. Hanggang sa susunod na Dekalibre Ulat, stay hombre, stay dekalibre. Boom!